Good afternoon guys. Ang oras natin ay alas kwatro twenty-eight. Ito na guys ang ating <laughs> solar setup. Yan, battery pansamantala. Yan, naka L bracket. Yan, gumagana yung dalawa. Kulang na lang ay ang ating para may tao. Iyan oh, may nilagay tayo na ano, para pakita ko sa inyo na gumagana to. Taas baba. Ito, gumagana yan. Gumagana to. Yung output nito ay ito. Yan sa kanya, wala pa siyang ano, wala pa tong one. Yan. Yan. Isaksak na natin. Gumana. Sino kaya yun? Ito yun. Ito yung gumagana ito. Yan. Ang kulang nito ay breaker para sa D C. Tapos switch para sa relay at breaker nito. And ito, saksakan din ito na hiwalay. Bali dalawa. Isa dyan, isa dito. Para nito isa. Yung para sa malaki, ito. Yun o. Yun naman yung ano natin. Para sa battery charger. Ah, pwede rin siya. Pwede rin siya sa two twenty. Ito. Pag sinaksak mo to sa two twenty, yun ang magta-charge nitong battery. Yan o. Ah, wala na tayong problema sa ano, sa emergency. Yan o. It, ano to, twelve watts. Yan o. Kita nyo. twelve watts daylight yan.
Kaya ayos na ayos na. Ayan, tingnan nyo. Kaya patunugin ko. Iyo. Yan, ito yun. Kailangan mayroon itong linya na nakabukod. Yan. Positive, negative. Ano pa yan? Temporary. Ano, kasi lalag-, may mga ilalagay tayo na aparato para sa safety. Tapos magdadagdag pa tayo ng isang ilaw dito. Yan o. Yan o. Yan na baykwi. Ito, uulitin ko pa to. Ilalagay ko to sa gitna para aakyat siya sa battery. Maging gitna. Para yes, yung saktong-sakto lang din, dito lang. Dito lang. Para pag nagwa-wiring dito, papunta sa labas, walang sagabal. Yan. Ayos. Yan ay pasilip sa ating solar na nakakabit na sa plywood. Yan o. Yan, wiring na lang. Wiring, tapos mga aparato. Mga aparato. Yung yan na guys. Hanggang dito na lang guys. Pasilip sa ating solar setup na unti-unti nang nabubuo. Oh, halos buo. Halos buo na nga. Kasi nandito na eh. Lalagyan ko na lang ito ng bali paa. Pero ibibitin ko naman to. Lalagyan ko ng ano yan dyan. Yung pang wall. Wall bracket. Yan. Para sa, pwede siya i itutornilyo na lang sa dingding. Yo. Patayin na natin guys. Lakas oh. Yan oh. Lakas pa yung battery.
Malakas pa yung battery. Yan, ang itong battery na to, nag-charge niyan, ito lang. two in one. Ito kasi puro lang to. Ito kasi yung modified inverter. Ano to? Uh, out to twenty lang kaagad. Di kagaya nitong isa na may sariling charger. Yan ang kagandahan nito. Tapos ito naman, yan, ito na yung pinaka-charger ng solar. Yan, para maging free energy. Ito naman, kahit kung ma-charge man yung battery, pwede tayo gagamit nito. Pwede siya magamit sa kuryente, pwede magamit sa solar. Ito naman yung sa kuryente niya. Ay, charge. Tapos, sa solar, yung dalawa na yan sa maliitan. Ito sa tamang-tama lang. two forty to five hundred watts. Ayan na. two forty, four eighty pala. Iyan. Yung P P T. Yan. Yan yung kagandahan sa ano, maging free energy. Tapos ito two twenty. Yan. Mga ilaw-ilaw, electric fan, solve na nito. Mga mag-charge ng cellphone. Yan. Yan. Hindi ka mag-charge dyan. Ah, two twenty. Yan. Ayos na ayos na guys. Nakakabit. Medyo mabigat din. Huh? Medyo may kabigatan din. Ilang libo na to. Ito <laughs> maliit lang tingnan pero oh, ito nga lang oh, three thousand two hundred. Ito, mahigit isang libo. Ito, mahigit isang libo. Ito, nasa three thousand plus. Yan. Tapos ito, five, five eighty. Yan. Itong blue na yan. Yun na guys, pasilip sa ating solar setup. Yan guys, makita mo walang nakakabit na wire sa baba yan. Ito lang talagang ano niyan. Dito lang tayo kumukuha sa ating mga inverter. Yan, makita niyo naman guys na gumagana yan. Yan o, ilalagay natin itong ating Ah, kahit isa lang siya ka battery. Yan, gana yan. Oh, di ba? Ito yung pangalawa natin na battery. Yan. Yan pangalawa. Nakaparallel lang siya. Oh, di ba? Sobrang liwanag. Ah, tatanggalin ko. Wala tayong ibang ginawakan. Oh, dahil nakakabit pa ito sa kabila. Counting ano lang yan, oh. Oh. Oh, oh. Oh. <laughs> Dito lang yun guys, oh. Oh. Yan lang yun, kapiraso lang. Oh, tanggalin natin ito. Lalagay natin dito. Oh. Di ba? two twenty. Kaya lagi tandaan, uh, pula, positive, itim, negative. Yun lang. Yun nga lang, may kailangan ng kailangan talaga ng kapital pag magbuo ka ng sarili mong solar power energy na pang pang bukid o pang ano. Ito kasi magagamit mo to sa bukid. Kahit bukid na bukid yan. Kahit kasi ito, di na nangangailangan ng ano, Meralco. Pag mayroon ka ng solar panel, solar P V two forty o four eighty. Yung setup niya, twelve volts at saka twenty-four volts. Iyon. Dahil maliit lang naman yung setup ko, nasa twelve lang ako. Iyon o. two forty, two forty watts solar panel. Hanggang dito na lang guys, pasilip sa ating solar setup na nakakabit na sa plywood na may kaunting ayusin na lang, aparato na lang, breaker, fuse, yan, at additional na saksakan o outlet. Bye bye. Thank you for watching.